Sa mga taong hindi nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po ako sila ay may natatanging busilak at may mabuting kalooban. At idinadalangin ko po sa ating Diyos Ama na pagkaloob sa inyong lahat ang kapayapaan, pakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, at higit sa lahat, magmahalan. Mapagpalang hapon po sa inyong lahat. Sana palagi po kayong malakas at malayo sa sakit araw-araw. Sa mga solid ko pong subscriber, magpapasalamat po ako sa inyong lahat. At sa mga baguhan po lamang na nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, mag-subscribe po kayo at pakipindot ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking susunod na mga video. Salamat po sa inyong lahat. Ang ituturo at ibabahagi ko po sa inyong lahat ay pakaingatan at huwag ipagyabang at isapuso't isipan lamang para palagi po kayong gabayan ng ating Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na sa langit. At ang babahagi po, ituturo ko po sa inyo ay patungkol sa gayuma sa kasintahan. Ikaw lagi ang nasa isip niya, Hiwaga ng Pangasinan. Isaulo mo ito at banggitin mo ito ng 3 beses sa umaga, tanghali at gabi. Tapos banggitin ang orasyon, banggitin mo ang buong pangalan at isunod ito. Usalin ko po. Ako lang ang nasa isip mo, lagi ako'y iyong tatawagan at hanap-hanapin. Ako lang ang pinakagwapo na lalaki at sa inyong paningin. In nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Banggitin mo ang pangalan ng iyong kasintahan mo. At gamitin mo lamang ito sa kapag mahal mo at gusto mong makasama habang buhay. Huwag mong gamitin sa hindi mo mahal. At huwag abusuin kasi may balik sa iyo ito. Maraming masalamat po.
Pag gumagawa po ka ng ritual na ganitong usapin po ay palagi po kayong mag-focus sa ginagawa po ninyo na sigurado po kayo na talagang tiwalang-tiwala po kayo na magagamit po nyo at mapapa nyo po. Basta pakinggan nyo lang po ang aking sinasabi at tinuturo po sa inyo para makuha nyo po na ang iyong gagawin. Kaya sinusulat ko po dito lahat po yung dapat pong gawin para hindi na po kayo maghagilap. Nandito po lahat yung proseso. Kaya sinusulat ko po lagi. Sana po pakaingatan po ito lagi at gamitin po sa tama. At yung gagamitin po niyo ito ay yung talagang gustong-gusto niyo po na magsama kayo habang buhay. At talagang nasa puso niyo ang pagmamahal sa kanya. Kaya pakaingatan po lamang po at huwag pong ipagyabang. At sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan araw-araw. At higit sa lahat po, tiwala lang sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Nalagay po tayong gagabayan sa ating mga ginagawa. Isa ulo po lamang ito na usalin para gabayan tayo ng Espiritong nagbabantay. Maraming maraming salamat po sa inyo. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa mga subscriber ko po, dating subscriber ko po, sa mga baguhan po, subscribe lang po kayo. Diyos na po ang bahala sa iyong magkakaloob ng siksik, dikdik at umapaw ng pagmamahal sa inyong lahat. Bye bye po.